Pagpapalakas ng disaster response sa Zambales, hatid ng high-tech command vehicle mula sa DOST Region 3. Upang mas mapabilis at mapaigting ang pagtugon sa mga kalamidad, nagkaloob ang Department of Science and Technology o DOST Region 3 ng isang Mobile Command and Control Vehicle o MOCCOV sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Zambales. Tinanggap ng Zambales PDRRMO ang naturang sasakyan na may kumpletong communication at monitoring systems na magsisilbing mobile command center tuwing may emergency o sakuna. Layunin nitong mapabilis ang koordinasyon at pagtugon ng mga otoridad, lalo na sa mga pagkakataong napuputol ang linya ng komunikasyon sa gitna ng kalamidad. Bahagi ito ng Community Empowerment thru Science and Technology Program ng DOST na naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga lokal na pamahalaan sa disaster preparedness at community protection. Ayon sa press release ng DOST Central Luzon, inaasahang malaking tulong ang high-tech na sasakyang ito upang mapalakas ang disaster response capability ng Zambales, lalo na sa panahon ng bagyo, lindol at iba pang emergency situation.